Woo! Ayun, good morning mga pards. Marami sa inyo nagtatanong sa akin kung ano yung mga pinapakain ko sa aking mga broodcock or aking mga rooster na ginagamit sa breeding. Pero bago yan, tara, pakain muna tayo ng ating mga manok. Let's go. At tapos na nga ako magpakain ng aking mga layers mga pards. So ito yung aking pinapakain sa aking mga rooster or aking mga broodcock, ang Integra 3000 Plus. Isa sa kagandahan nito mga pards is punong-puno ito ng vitamins, amino acids, minerals, and probiotic fiber. Ito ang mga kailangan ng ating mga rooster sa kanilang muscle development. Dahil nga sa isang beses lang ako nagpapakain sa kanila, sinisigurado kong nakakakain sila ng 110 grams a day. So meron tayong takalan dyan, nabili natin sa Shopee. Murang-mura lang yan mga pards. Isang puno dito, 110 grams. Lalo pat siniwalay ko na sila ngayon at nag-stop muna ako sa breeding dahil tapos na ako mag-breed, puno na yung aking incubator. Sinisigurado kong wasto yung kanilang nutrisyon na nakukuha para pag sinalang natin sila sa susunod na breeding, maganda yung kanilang pangangatawan at maganda yung kanilang similya. Integra 3000 Plus, mabibili sa malapit na Agrivet and Poultry Supply. Yun lang, maraming salamat sa panonood. God bless and happy farming.